Isagad Bear Brand. Sakay na!
Puday, puday. Tumigil ka na, puday, puday, ha.
Kasya pa buong pamilya dyan. Bigatin to, tita!
Puday, puday. Nang mabuang ako sa'yo, puday, puday.
Parang Surf Fabcon mas bigatin pa. Mas bigatin, kaya mas mabango.
Naku, puday ka talaga, puday.
Surf Fabcon.
Ikaw, puday, ha. Hmm.
Dad Connect Dishes Special with Lady's Choice, the number one mayo with best quality ingredients, one hundred percent farm fresh egg.
Ayusin mo, puday. Puday, puday ka ngayon.
Wow! Mm, sarap! Special. Lady's Choice.
Sabi nila, laro lang ang sports.
Ikaw, puday. Ayusin mo, puday, ha.
Pero ang totoo, sports is a great teacher.
Kaya mukat na rin ba yung dagway ko, puday?
It teaches discipline.
Hilong-hilo, te?
It teaches grit.
Hilong-hilo, sobra? Hindi naman, umiikot lang.
And it teaches teamwork. Sa sports natututong maging champion sa buhay. Get your child into sports today.
Nanood naman siya. Winashing na, kinuskus mo pa. Switch to New Ariel Power Liquid. fifteen minutes lang.
Tumigil-tigil ka na, puday.
Bilis linis ang mantsa.
Kay, nako, day. Ang ginagawa mo sa akin talaga, day.
No more kuskus sa washing machine.
Ina-update ko na, day.
seven minutes per wash ang New Ariel Liquid.
Hmm.
Papamanhid at tusok-tusok?
Pinag-a-update ko, ha.
Take doctor-prescribed Neurobion.
Sunod-sunod na to, puday.
It's four times B twelve versus a generic B vitamins brand.
Tinatarantado mo yung taong guma- naggagamot, nag, nagtulong sa akin, puday.
Helps relieve these symptoms of nerve damage. Ask your pharmacist for Neurobion.
Ayusin mo, puday, ha. Ayusin mo, puday.
Pang-asawa Simple lang ang gagawin. With Eden, masayahin.
Hmm.
Sarap ng ulam na hain. Panalo ng damdamin.
Puday, puday. Ayusin mo lang talaga, puday.
Nido Junior, now with a new look for toddlers one year old, two years old, and up to three years old with probiotics and D H A.
Hmm. Ayusin mo, puday, ha. Hmm.
Nido Junior. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health.
Mega Panalo! Abangan!
Puday, puday ka talaga.
Patuloy lang magmamahal.
Lagi ka na lang nag-aano.
Patuloy.
Lagi ka na lang namiminsala, puday.
Emma! Si Emma nakita ko!
Ayusin mo.
Ah? Wala naman po si nanay eh.
Hindi nandun talaga eh. Teka, sandali.
Tay, tay, ano ba?
Pupuntahan ko.
Ano ba? Nakainom po ba kayo? Alam niyo po, kanina ko pa po kayo naaamoy eh.
Puday, puday.
Hindi ko lang sinasabi.
Ayusin mo pinagagawa mo, puday, ha.
Pareho kayo ng Tita Jane mo. H- hindi ako lasing.
Hmm.
Kitang-kita ko talaga yung nanay mo.
Tinatarantado mo yung taong gumagamot sa akin, puday.
Teka, pupuntahan ko ha.
Tay! Tay, ano ba? Wait nga na!
Puday, puday ka.
Oh, kamusta?
Hmm. Ayusin mo, puday.
Nakita ko yung mag-ama ko. Masaya sila. At wala dun si Jade. Masaya na rin ako dahil nakita ko ulit yung ngiti ng anak ko.
So, okay ka na?
Okay na. Tara na.
Bakir ka talaga, puday, ah.
Tay! Tay, ano ba?
Kailangan ko magpakonsulta sa doktor. Kasi mahal kita ay hindi kita iiwan. Babawi ako na. Anong tingin mo sa akin? Baliw? Hindi ako baliw, Ligaya! Ikaw! Ikaw ang baliw!
Sa akin.
Ikaw!
Nasa iba yun?
Mm.
Focus na tayo sa plano natin, ha? Pabaliwin mo na si Jade bago ka magpakita.
Sobrang sama niya. Hindi, hindi ko po mapapatawad lahat ng ginawa niya sa pati kay tatay.
Puday, Puday. Ayusin mo, Puday, ha? Kasi, Puday.
I'm here for you.
Ila-launch ng Artemis Pharmacy ang bagong vitamins Ramirez Pack.
Hindi na nakakama, hindi na nakakaganda yung puday-puday mo.
Doon ko mumultuhin si Jade.
Hindi na nakakaganda sa puday mo.
At aakitin si Danilo. Love? Why are you looking at that woman?
Wala ka bang lipstick?
Ha?
Pampaanghang, Vic? Wala kang sinisingot?
Ay, meron. Eh, ginagamit ni Aida. Hindi pa ako nakakabili eh.
Ang programang ito ay rated S P G.
Wala kahit konti. Masarap kasi ito lagyan ng maanghang ulo mo eh.
Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Alam mo na ba ang sasabihin mo kay Tita May?
Opo, kinabisado ko na yung script na binigay ninyo sa akin. Kabilang ang mag-ama mo sa biktima ng sunog. Patay na si Gani at ang anak niya.
Kung hindi ko napanood yung material kanina, I will be one hundred percent convinced na si Marikit nga yan.
Aray ko.
Siya naman ang pagpepiestahan at mahihit ng mga tao.
Itong luha ko, tears of joy, dahil dismissed na ang kaso laban sa akin. Si, si Miss May po, boss po namin ni Gemma naman. Sorry na siya. Oh, sayang.
Ha?
Kakaalis lang ni Miss May.
Talaga? Abo, sayang.
Don't they look good together? Baka kaya binasted ka ni Ikit kasi type niya talaga si Drew.
Saya. Nakakapagod din pala rumampa, no?
Masyado ka na, Puday ka. Puday ka, Puday.
Nagutom ako.
Ayusin mo, Puday, ha. Pinagagawa mo, Puday, ha.
Medyo. Try mo to. Parang masarap to.
Hmm. Ayusin mo, Puday.
So, wow!
Wow! Oh, sana all pinagsisilbihan.
Puday, Puday ka talaga.
Ay, matik! Meron din!
Sana all.
Sumo!
Of course!
Oh, oh, oh.
You're the only thing I
Matt, what's wrong? Hindi ka ba nag-e-enjoy dito sa event? Do you wanna go someplace quiet?
No, I'm alright. You know how it is. Running the family business, work stress. That's all.
Ganun ba? Don't worry. Ako nang bahala sa'yo. Um, gusto mo ba yung back massage na ginagawa ko sa'yo like before?
Almost forgot what that feels like.
Yeah? Am I hitting the right spot? Here? <laughs>
Parang mas malakas yung tawa dun sa
Close.
Yeah?
Yeah, close.
How about
Maraming maraming salamat po sa lahat ng pumunta ngayong gabi dito sa South Paradise Resort. Sayang lang kasi wala si Miss May kasi meron siyang pinuntang charity event. Point niya, no? Pero huwag kayong mag-alala. Ako naman yung inassign niya para ngayong gabi ma-entertain kayo dito sa programa natin. At ito na nga, meron po tayong good news! Alam niyo ba kung ano yun? Dahil ngayon, ilo-launch ang commercial, ang latest video ng Dream Paradise Resort. Excited na ba kayo lahat?
Finally, tita, malapit nang umere ang grand pasabog natin for tonight.
Tignan lang natin kung anong mukhang ihaharap ni Marikit sa mga Smith at sa buong mundo. <laughs> Sige lang, Marikit. Smile ka lang dyan ng smile. Maya-maya lang, nakahandusay ka na sa laking kahihiyan.
We'll have the last laugh.
Excited na ba kayo mapanood ang commercial ng Dream Paradise Resort? Yes! Kung gano'n, hindi ko na patatagalin, ha? Sabayan natin yung countdown. ten, nine, eight, seven, six, Five, four, three, two, one.
Takot po ako sa Diyos.
My God!
Kaya
What the hell? Bakit yan ang lumalabas?
Wala kayong makukuha.
Put a stop to this right now!
Bumalik na kayo sa mga asawa niyo!
Huwag kayo maniwala dyan! Fake news yan! Hindi totoo yan!
Ano ba? Umalis kayo! Let me pass! Oh my God, stop the video, please! Stop the video! Ano ba?
Bakit, Soraya, may inaantay ka bang gustong mapanood?
Fake news yan! Ginagawa lang niya para siraan ako!
Paano kita sisiraan eh matagal ka nang sira? Eh kayo nga mismo sumisira sa sarili niyo, di ba? Tsaka hindi yan deepfake. Legit yan, Soraya. Legit na legit. Tsaka hindi rin A I yan. Ikaw o.
Hindi na kayo pwede dito. Sige na!
You take this on purpose! Ginawa niyo to ni May. Aminin mo! Para lang siraan ako!
Bakit pinigilan lang naman namin kung ano yung gusto niyong ilabas ng kung ano-anong kabalbalan? Tsaka di ba maglalabas ka ng deepfake laban sa akin? Eh, naisip ang boring naman. Wala kang ilabas, diba? Embrace na lang yung pagiging Lies, fake news, ano yung fake? Yung pagkatao ni Angela, yung pamangkin mo. Kasi fake na mga nagkalat ng mga scammer dyan sa gilid-gilid. Ay, excuse me. Papaalala ko lang, scammer din pala kayo. Kaya huwag ka na mag-deny, Soraya. Yakapin mo na lang yung pagiging ganyan mo. Demonya ka naman eh. Tuloy mo na. Sama mo yung pamangkin mo.
Leave us alone!
Lalabas at lalabas ang totoo at lalabas at lalabas din ang bago.
Exclusive look into the world of Encantadia Chronicles Sangre.
Encantadia is the most iconic.
Telefantasya of all time.
Expect niyo na lang, ang ganda ng story.
Magbibigay ka ulit ng new flavor of Encantadia.
The core group is still there. So yung pagkaalam nila sa history ng Enca, nasa sa kanila pa rin talaga.
Malaki ng malaki at palawak ng palawak ang mga kwento.
While adapting a storytelling that is relatable to our new audience.
We've awakened a kingdom na hindi namin akalain ganong karami.
Let's go Behind the Magic, a four-part documentary series. Fridays, seven p m on G M A Network and Encantadia Chronicles Sang'gre official social media accounts.
Mali yung binibintang nila. Inosente ako.
May ka sa kanya.
Eh, sino bang galit na galit sa kanya bago nangyari lahat ito?
I saw everything. Pinatay mo siya. Papatayin mo rin ba ako?
Slay, the T V version, last two weeks.
Baka nakahalata na sa'yo si Matos, kaya kanya pinalis.
Hindi ako pumatay sa nanay mo! Sinungaling!
Tara na! Hindi ka nauubos?
May panahon pa para magbago. Pinapatay mo si Ma'am para sa mag-ina mo. Ika, ako ang amang
Mga Batang Riles, na-miss mo ba ang mga ganap sa bahay ni Kuya? Catch up na! Just log on to w w w dot g m a network dot com slash P B B Celebrity Collab Edition or simply scan this code, P B B Celebrity Collab Edition.
Huwag na tayong umiyak. Pasayahin natin sila para magpatuloy sila sa buhay.
Pia, anak, Iris, patawarin niyo ako. Gusto kong magsimula ulit tayo.
Red Balloon. Weekdays, five ten p m sa G M A.
Oh, we crave Fudgee. Fudgee Bar ang gusto ko. Oh, we love Fudgee. Fudgee Bar.
Fudgee ko yan!
Ang Bear Brand Junior one Plus para sa one-year-old to three years old may one hundred fifteen grams. Sakto sa tatlong baso. fifty pesos lang. May four hundred grams din. This product may
Ah, family ko po pala. Si Mom, Dad, Ate, Lola Idang, ako sa tuhod, mga pinsang buo, at si Girlie, pinsang malayo.
Bottomless pamilya ba? Mag-Nestea! Bottomless sa sulit! Nestea Bottomless Wow! Buhaghagard araw-araw? Try Cream Silk Vitamin Boost two Wash Pack. With ten times more vitamins and argan oil for up to ten times straighter hair. Doble-doble ang ganda ng buhok, parang blow-dry levels araw-araw with Cream Silk two Wash Pack. Nido Junior, now with a new look for toddlers one year old, two years old, and up to three years old with probiotics and D H A. Nido Junior. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health.
Ready to enjoy more Chicken Joyce moments?
Isa pa! Isa pa! Isa pa!
Isa pa.
Isa pa! Chicken Joy!
Mm. Try the new Chicken Joy Perfect Pairs.
Ang Batang Bibo, galing! May igagaling pa sa tulong ng New Lactum three Plus. May dagdag D H A, tulong para dagdag galing.
Hmm? Kuya, kulang sukli.
Uy, galing-galing!
Batang Bibo Plus sa tulong ng Lactum three Plus.
Alam mo, sayang lang dahil nakakomit ako sa charity event tonight. Kung hindi, ako mismo magpapaya dyan sa magtiyahin na yan. Ako, nanghihinayang ako dahil hindi ko nakita yung mga reaksyon ng pagmumukha nila.
Ay, kaya ko pong gayahin.
Paano?
Ganito po, parang dalawa, si Soraya at si Ando nakaganon.
Ganyan.
Mm, galit na galit. Parang alam niyo yung kalahati nakabotox, yung kalahati hindi.
Tinipid.
Pero may iba po tayo, seryoso naman po. Alam niyo, kundi po dahil sa inyo, baka nasira na naman po ko sa mata ng ibang tao. Salamat po ah. Kasi grabe yung kaba ko. Akala ko kasi wala nang magiging problema. Akala ko nabunutan na ho ako ng tinik. Akala ko makakahinga na ako ng maluwag kasi hindi na ho ako makukulong. Yung pala pinupush pa rin nila na, na maghimas ako ng rehas. Miss May, grabe ho kasi yung naging trauma ko talaga.
Alam ko, Ikit, sa dinami-dami ng mga pinagdaanan mo sa buhay mo, kotang-kota ka na. Pero wag na wag ka susuko, ha? Marami pa tayong gagawin plano. Ha? Sa ngayon, umuwi ka na, pagpahinga ka na muna, ha?
Eh, Miss May, paano yan kapag pag umuwi ako tapos habang natutulog tayo ng mahimbing, doon gagalaw yung dalawang demonya. Doon sila magpaplano pa. Paano tayo?
Huwag ka mag-alala. Alam ko two steps, oh hindi, mga three steps away tayo. Ahead sa mga plano nila. Diba? Kagaya ng ginawa natin.
Miss May. Ano na naman kasing binabalak ng dalawang magkaibigan na yun?
Eto na po.
Ay, kuya, pwede pong pasum lang ng mukha ng lalaki.
Sige.
Para lang po mas malinaw.
Ano po?
Parang namumukhaan ko tong lalaki.
Sabi ko na, Miss May, I T natin yan doon sa resort.
I T? Anong kailangan nila sa I T staff ng resort?
Hindi malamang sa malamang may hocus-pocus na naman silang gagawin.
Huwag mag-alala. Hindi magtatagumpay kung ano man masamang binabalak nila.
Inalok ka lang ng konting pera, ibinenta mo na kagad yung kaluluwa mo sa demonyo.
At handa kang sumira ng buhay ng iba?
Ma'am, sobrang gipit lang po talaga ako sa pagkakautang eh. Kaya sinunod ko po sila. Sorry na po, ma'am. Ma'am, Papa. Ma, pwede niyo pa akong bigyan ng pagkakataon.
Mas madadagdagan yung problema mo dahil pwede ka masisante. Hindi lang yun, pwede kitang idemanda.
Maawa po kayo sa akin. Mag-isa lang po kasi ako nagtatrabaho sa pamilya namin eh.
Eh di sana inisip mo muna yung pamilya mo bago kang gumawa ng mga kalokohan. Sa tingin mo ba ipagmamalaki ka nila? Na yung pinapakain mo sa pamilya mo ay galing sa kawalanghiyaan?
O sige. Hindi kita sisantihin. Pagbibigyan kita, babayaran ko pa yung utang mo. Pero sa isang kondisyon. Kung ito ang ipi-play mo sa event.